Ay.
Seven-year-old nga bata, Dong Erin, uh, taga Pasig.
Ah, na, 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 na. Taga Pasig.
Oh, nag-viral man gud ni, no?
Mm.
Kay wa man pod gitaguan. Ang iyang suot, uh, sparkly nga purple ball gown.
Mm. Ah, da- grabe, no?
Okay? Unya kay laki man lagi di man taas iyang buhok, so nag-wig siya.
Mm. Nag-wig siya dahil.
Unya naa pa gyud siya tiara or crown, na siya uh, corona.
Corona.
Ayan.
Mm.
Gisuportahan siya sa iyang ginikanan.
Gisuportahan.
Oo.
Ah, grabe gini ka.
Suportado. To miabot og four million views sa TikTok, mga kasama, ang maong video.
Ah.
O nya, syempre Dong Erin, mo expect man jud ka na ay mga reaksyon.
Mm. Naging mga reaksyon.
Ah, ang reaksyon syempre na midayeg sa ginikanan sa maong bata.
Mm.
Nga niingon nga, ah, okay kayo kay supportive daw nga parents.
Mhm. Supportive nga parents. Mm.
O napoy on the other hand, syempre naa gyud poy mo criticize.
Mo mo criticize.
Ah, kay bata pa lagi daw kaayo, ngano daw ang paundayunan.
Mm. Ngano daw mao gani dapat daw unta to abuyag-buyagon pod panagsa.
Ah. Oh, no nya, tulo man day nilang anak, ikaduha day ning bataan ni Dong Erin, no?
<laughs> Mm. Mhm.
So, naiawhag ang ginikanan sa maong bata. Kato daw kuno mga ginikanan nga nakita ninyo inyong anak nga medyo naay pagkakuan.
Mm.
Alam niyo na, medyo lahi ni siya nga pagkabata.
Mm. May pagka may pagka ah, special or na to nga nato dahil nga may pagka Darna.
Oh, humok. Oh, kung nga laki siya kay naay mga factors.
<laughs> Ah.
So, di, wala man gyud po'y ginikanan nga gusto gyud pod kagong Dong Erin, no, nga mao na mahitabo sa imo.
Mm. Bitaw. Mm.
Pero ang iyahang encouragement sa mga ginikanan nga lahi-lahi man daw tag parenting style, pero importante daw nga ma-feel daw sa atong mga anak ang suporta regardless kung kinsa sila.
Mm. Mm. Mm.
Mm, mao pod na iyahang mensahe.
Mm. Para makabaton og kumpiyansa ang bata day. Mm, di ay po no.
Oo, mao daw na daw.
Mm.
Oo, lahi pod iya.
Kuyaw sad, kuyaw sad siya ga panlantaw po day.
Napoy nag-comment Dong Erin nga bata pa daw kaayo, gi kuan na, gi konsente na sa ginikanan.
Mm.
Dapat daw ang mga ginikanan mutulid sa kay bata pa man, dako pa daw chance nga mo lihis pa daw og lugar dong eh, o landas ang kinabuhi sa bata, no?
Mm. Maoy mo tulid na mao gani. Mm.
Another daw ginikanan.
Bitaw pareha day na atong kuan day ginikanan nga akong nailhan nga perting sukuas sa amahan kay gihurot ang gihurot ang ah, lipstick sa iyang mama og ah, kanang lipstick bitaw day tanan tanan gihurot gyud sa anak.
Oh. Kay. Mm, mm.
Sukuan lagi sa kinini ang amahan.
Mm.
Ingon siya nga bayot jud ka ha. Di gyud ka maulian kadugay na nako nimo sige disiplina. Bibi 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 bibi.
Mm.
Iitsa ta kas bintana bi kay di gyud ka patuo. Giitsa bitaw nas bintana sa amahan day. Pag itsa pa sa amahan day di kuan ang bata lusot na sa bintana.
Mm.
Abi nimo ang bata day, abi nimo kung unsay iyang ingon.
Mm.
Abi nimo misagit.
Mm.
Nisagit tuod day pero abi nimo sa sagit.
Unsa man?
Dana!